Akala natin, simpleng kasambahay lang. Tahimik, masipag, walang reklamo. Pero minsan, ang mga taong galing sa probinsya, may mga lihim na hindi natin kayang maintindihan. Ako si Claire, twenty-three years old. Tubong Capiz ako, oo. Yung lugar na madalas daw pinanggagalingan ng mga aswang, sabi ng mga taga Maynila. Pero simple lang naman talaga ang buhay namin sa probinsya. Hanggang isang araw, dumating ang kapitbahay namin, si Aling Mercy. Recruiter daw siya ng mga kasambahay para sa Maynila.
Claire, may kailangan daw kasambahay ang pinsan ko sa Quezon City. Malaki magpasahod, mabait ang amo, at sa bahay lang naman, wala kang aalalahanin.
Wala akong masyadong alam sa Maynila. Pero dahil gipit kami noon, may sakit ang nanay ko. At kailangan ng pera, pumayag ako. Sumakay ako ng bus papuntang Maynila kinabukasan. Sa loob ng bus, habang dumadaan kami sa madidilim na parte ng N L E X, bigla akong nakaramdam ng kaba. Parang may malamig na hangin na humaplos sa batok ko. Paglingon ko, may matandang babae sa dulo ng bus na nakatingin lang sa akin. Nakangiti siya, pero malamig ang ngiti. Hindi ko na lang pinansin. Siguro guni-guni lang yon. Pagdating ko sa Maynila, sinalubong ako ni Sir Edwin matangkad, seryoso, at parang hindi sanay ngumiti. Sinakay niya ako sa kotse at dinala sa bahay nila sa Manila. Pagdating namin doon, napanganga ako. Malaki ang bahay pero halatang luma. May mga lumang chandelier, sahig na kahoy, at mga painting na parang nakatingin kahit saan ka tumingin. Pinakilala ako ni Sir Edwin sa asawa niya, si Ma'am Clara. Isang maputit, eleganteng babae na parang hindi tumatanda. Tahimik lang siya pero mabait.
May isa pa kaming kasambahay noon, pero bigla umuwi ng probinsya at hindi na bumalik. Baka na homesick lang.
Pero napansin ko, habang sinasabi niya, yon, parang may kakaibang takot sa mga mata niya. Pinatuloy ako sa silid sa ikalawang palapag. Dikit lang iyon sa kwarto ng dating kasambahay. Pagpasok ko pa lang, naamoy ko agad yung amoy na parang lumang kahoy na nabasa halo sa amoy kandila. Sa tabi ng kama, may lumang aparador na kahoy, may ukit ng mga simbolong hindi ko maintindihan. Parang sinaunang sulat. Ng gabing iyon, habang natutulog ako, may narinig akong tunog. Parang may kumakatok sa aparador. Nagising ako, pero natatakot akong bumangon. Baka pusa lang. Pero nang tumigil ang katok, may sumunod na tunog.
Parang bulong. Mahina pero malinaw.
Bakit ka nandito?
Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang pero ramdam ko ang lamig sa buong katawan ko. Kinabukasan, tinanong ko si Aling Sion ang matandang katiwala ng bahay.
Huwag mo na lang pansinin yang aparador na yan. Iha, may kasaysayan yan dito.
Anong kasaysayan, Nay?
Diyan huling natulog yung dating kasambahay, bago siya nawala.
Lumipas ang mga araw. Unti-unti kong napansin na kakaiba ang kilos ni Ma'am Clara. Madalas siyang gising sa madaling araw. Nakatingin lang sa labas ng bintana habang may sinisindihan na kandila. Minsan, narinig kong may kausap siya. Pero mag-isa lang naman siya sa kwarto. Isang gabi, nagising ako sa kaluskos. Paglabas ko sa silid, nakita ko si Ma'am Clara na nakatayo sa harap ng aparador sa kwarto ko. Hawak ang kandila. Tahimik lang siya. Tapos dahan-dahan niyang sinara yung pinto ng aparador. Sabay sabing mahina.
Hindi ka pa dapat lumabas.
Kinabukasan, parang walang nangyari. Parang hindi niya naaalala yung nangyari kagabi. Naging madalas ang mga kakaibang pangyayari naririnig kong may humahagikgik kahit walang tao. May nakikitang anino sa likod ng kurtina. At minsan, biglang bumubukas mag-isa ang aparador. Hanggang isang gabi nang hindi ko na kinaya. Kinuha ko ang cellphone ko, nag-record ako ng video habang nakatutok sa aparador. Mga bandang alas dose bigla itong gumalaw. Bumukas ng dahan-dahan at may kamay na lumabas. Putlang-putla. Sumigaw ako. Pagbalik ko kasama si Sir Edwin, wala na ang kamay pero sa sahig. May iniwang basang marka ng paa. Pagkagising kinabukasan, may dumating na pare.
Baka kailangan na ulit nating ipabless ang bahay.
Kinagabihan, nilapitan ako ni Aling Sion.
Claire, umalis ka na rito habang may pagkakataon ka pa.
Bakit po, Nay?
Hindi nila sinasabi sa'yo ang totoo. Yung dating kasambahay, hindi umuwi ng probinsya. Namatay siya rito. Nahulog sa hagdan, sabi nila. Pero may nakakita bago siya nahulog, may humila sa kanya. Parang may kamay mula sa aparador.
Totoo ba yan, Nay? Kinikilabutan ako.
Ang sabi nila, simula nang dumating yung lumang aparador na yan, galing sa Vigan, nagsimula na yung kababalaghan. Ibinigay raw yan sa pamilya bilang regalo. Pero hindi nila alam, dating pag-aari ng isang espiritista.
Kinagabihan, habang nag-iimpake na ako ng gamit, Bigla kong narinig ang boses mula sa aparador.
Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung bakit, pero dahan-dahan kong binuksan yung pinto. At doon ko siya nakita, isang babae, duguan, nakaduster na kulay puti, at walang mata. Nakatingin siya diretso sa akin, saka dahan-dahang lumapit.
Sila ang pumatay sa akin. Isara mo na bago ka maging katulad ko.
Sumigaw ako at tumakbo palabas ng bahay. Sa labas nakita ko si Sir Edwin at Ma'am Clara nakatingin lang, walang reaksyon.
Hindi ka pa dapat umalis, Claire. May utang ka pa sa amin.
Kinabukasan, nagising ako sa ospital. Ayon sa pulis, natagpuan daw nila akong tumatakbo sa kalsada. Nagwawala, umiiyak. Pero nang binalikan nila ang bahay, wala na raw bahay. Bakanteng lote na lang. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong nangyari. Pero minsan, kapag gabi, naririnig ko pa rin yung kumakatok mula sa aparador na parang sinusundan ako kahit saan ako lumipat. At sa tuwing titingin ako sa salamin, may nakikita akong babae sa likod ko. Pagkalabas ko ng ospital, agad akong umuwi sa amin sa Capiz. Pagdating ko sa baryo, sinalubong ako ni Mama. Namayat siya, pero masaya siyang makita ako.
Claire, buti umuwi ka. Sabi ko na nga ba, hindi ka bagay sa Maynila.
Ngumiti ako, pero sa loob-loob ko, hindi ko masabi ang totoo. Hindi ko kayang ikwento na muntik na akong mamatay sa bahay na yon. Napansin kong madilim ang paligid. Parang mas madilim kaysa dati. At habang naglalakad ako, naririnig kong may humahaplos sa hangin. Parang pamilyar na boses, mahina pero malinaw.
Claire, nandito pa ako.
Huminto ako, walang tao. Pero nang marating ko ang bahay, biglang bumukas ang bintana ng kusa at sa loob nakita kong kumikilos ang kurtina. Parang may dumaan. Ilang linggo akong nagpakalayo sa takot. Nag-apply ako bilang tagabantay sa maliit na tindahan sa bayan para may ibang mapagkaabalahan. Pero gabi-gabi, napapanaginipan ko pa rin ang bahay sa Manila. Sa panaginip ko, nasa kwarto ako at naririnig kong muling kumakatok ang aparador. Pagbukas ko, nandoon ulit yung babae. Pero ngayon, umiiyak siya.
Hindi ako makaalis. Tulungan mo akong makaganti.
Pagkagising ko, pawis na pawis ako. Sa tabi ng kama ko, may marka ng basang paa. At doon ko na-realize, hindi ako nag-iisa sa bahay. Isang gabi, naglilinis ako sa kusina. Bigla kong naamoy ang amoy kandila. Yung amoy na parang galing simbahan. O parang yung amoy ng lumang bahay sa Maynila. Paglingon ko, may babaeng nakatayo sa likod ko, sa refleksyon ng bintana. Nakasuot siya ng lumang duster, duguan, walang mata. Napaatras ako pero pagharap ko, wala na siya.
Pero sa lamesa, may iniwang piraso ng kahoy na parang galing sa lumang aparador. May ukit na naman na simbolo. Yung parehong nakita ko dati. Kinabukasan, dinala ako ni Mama sa isang albularyo sa kabilang baryo. Si Mang Ambo, matandang lalaki na kilala sa pagpapalayas ng masamang espiritu. Pag-upo ko sa harap niya, tiningnan niya lang ako. Hindi ka nag-isa. May nakadikit sa'yo.
Po?
Taga-ibang lugar. Hindi taga rito. Nakita mo ba ang anino sa kanan mo? Napalingon ako, wala naman. Pero si Mang Ambo, tahimik lang. Tapos kinuha niya ang langis at sinindihan ang kandila. Nang bumagsak ang apoy sa mantika, may narinig kaming boses, isang iyak ng babae, at dahan-dahang lumamig ang paligid. Hindi siya makaalis. Ginapos siya ng mga amo mo sa Maynila. Ginamit siya sa isang ritual. At ngayon, ikaw ang napagtaguan niya. Sinubukan kong kalimutan lahat pero bawat gabi, may bumubulong sa tenga ko.
Claire, bumalik ka.
Hindi pa tapos.
Hanggang isang araw, may natanggap akong sulat. Walang return address. Isang lumang sobre na amoy amag. Pagbukas ko, nakasulat lang, "May iniwan kang dapat mong tapusin." At sa loob may maliit na litrato. Litrato ng bahay sa Manila. Pero ngayon, may isang bagong kasambahay na nakatayo sa gate. At sa likod niya, may aninong babae. Dinala ako ng takot at konsensya pabalik sa Maynila. Pagdating ko sa Manila, halos hindi ko makilala ang lugar. Puro damo, bakanteng lote. Pero may isang lumang poste ng gate na nakatirik pa rin. Habang nilalapitan ko, may narinig akong pamilyar na tunog. Napatingin ako sa gilid. May lumang aparador. Nakabalot sa trapal parang itinapon. Nilapitan ko iyon at biglang bumukas ng kusa. At lumabas ulit yung babae. Ngayon, mas malinaw na ang mukha niya. Sa tulong ng albularyo at ilang pulis, nalaman ko na hindi lang pala ako ang biktima. Tatlong kasambahay na ang nawala sa bahay ni na Ma'am Clara. Lahat may parehas na kwento. Isinasali raw sila sa ritual ng kabataan ni Ma'am Clara at Sir Edwin, mga dating miyembro ng kulto sa Vigan. Ginagawa nilang alay ang mga kasambahay sa espiritu ng lumang aparador para mapanatili ang bata nilang hitsura. Pero dahil nakatakas ako, hindi natapos ang ritual. At dahil hindi natapos, bumalik sa kanila ang sumpa. Ayon sa balita, natagpuan daw si Ma'am Clara at Sir Edwin sa isang lumang bahay sa Quezon City. Parehong nakapwesto sa loob ng aparador. Parehong walang mata. Akala ko tapos na lahat. Pero ilang linggo matapos mabalita ang pagkamatay nila, nakauwi na ako sa Capiz. Tahimik ang gabi. Walang ulan. Pero bigla akong narinig ulit. Paglingon ko, yung lumang aparador, nasa bahay na namin. Dinala raw ni Papa galing sa junk shop sa bayan.
kasi maganda raw daw gamitin sa kwarto. Hindi nila alam na yun ang parehong aparador. Isang umaga, pagising ko narinig kong tinatawag ako ni Papa. Claire, tingnan mo nga ito. Maganda itong aparador na nabili ko sa junk shop, parang antigong galing sa Maynila. Pagbukas ko ng trapal, halos mabitawan ko ang hininga ko. Yun yung aparador, yung aparador na pinagmulan ng lahat. Sinubukan kong pigilan si Papa.
Pao, itapon niyo na po yan. May sumpa yan.
Naku Claire, puro ka pamahiin, gawa lang yan sa kahoy, sayang naman maganda pa. Kinagabihan nilagay ni Papa sa kwarto nila ang aparador. Doon nagsimula ulit ang bangungot. Una kong napansin, nagbago ang hangin sa bahay. Parang mas mabigat, mas malamig. Tapos gabi-gabi, naririnig kong kumakaluskos sa kwarto nila Papa. Nang tanungin ko si Mama kinabukasan.
Wala naman anak. Siguro daga lang.
Pero alam ko yung tunog na yon. Hindi yung tunog ng daga, tunog ng kumatok na kaluluwa. Sa mga sumunod na gabi, panay bangungot ko. Nasa loob daw ako ng aparador. Madilim, malamig at amoy dugo. May mga kamay na humihila sa akin. Sabay may boses na bulong ng bulong.
Kasalanan mo. Kasalanan mo kung bakit ako naipit dito.
Pagkagising ko may mga pasa ako sa braso at sa sahig ng kwarto, may bakas ng paa basang dugo. Isang gabi, bigla akong nagising sa sigawan sa labas. Si Mama umiiyak, si Papa sumisigaw. Pagbukas ko ng pinto, nakita kong hawak ni Papa ang itak, nakatayo sa harap ng aparador. Lumabas ka! Wala kang karapatang bumalik dito! Nagulat ako. Wala namang tao. Pero biglang bumukas ng kusa ang aparador. Lumabas ang hangin at namatay ang lahat ng ilaw sa bahay. Sabay bumagsak si Papa, parang hinihila papasok sa loob. Sumigaw ako, hinila ko siya. Pero sobrang lakas ng puwersa mula sa aparador. Parang may kamay na humihila sa kanya. Nang sa wakas ay nabunot ko siya, may sugat siya sa dibdib. Hugis kamay. At sa loob ng aparador nakita ko ang mukha ni Ma'am Clara. Nakangiti. Dinala namin si Papa sa manghihilot. Habang ginagamot siya, tahimik si Mang Ambo. Anak, hindi mo pwedeng basta sunugin o itapon yung aparador. Buhay yan.
Po?
Ang aparador na yan, hindi basta kahoy. Isa yang sisidlan ng kaluluwa. Ginamit sa ritual ng pagkabuhay muli. Ang bawat kasambahay na namatay, kinulong ang kaluluwa dyan. Kaya kahit sunugin mo, bumabalik hanggat may natitirang dugo ng may-ari. Napaisip ako, noong nahila ko si Papa, nasugatan siya. Tumalsik ang dugo niya sa kahoy. Ibig sabihin, may bagong dugo na naman sa aparador. Pag-uwi namin, naabutan naming bukas ulit ang aparador. Pero ngayon iba na, may liwanag sa loob parang apoy. At sa gitna ng liwanag, may babaeng nakatayo. Hindi na siya si Ma'am Clara. Hindi rin yung dating multo, kundi ako. Oo, ako. Ang eksaktong kopya ko. Ngumiti siya sa akin.
Ikaw na ang sunod. Panahon mo na.
Bago ko pa man makatakbo, biglang sumara ang pinto ng aparador. Nagsigawan sina Mama sa labas, pero hindi ko marinig ng malinaw. Naririnig ko lang yung boses na paulit-ulit.
Ako na si Claire at ikaw na ngayon ang nakulong.
Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa loob. Walang araw, walang gabi. Puro dilim. Sa paligid ko may mga mukha, mga kasambahay. Mga babae umiiyak nakatali. Sila yung mga naunang biktima. At isa-isa silang lumalapit. Hinahawakan ako. At sabay-sabay na bumubulong.
Bitawan, bitawan mo siya, bitawan, bitawan mo kami.
At doon ko nakita, sa labas ng kahoy na pader, nakatayo yung ako. Tinutulungan niya si Mama magdasal. At alam ko, hindi na ako yun. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nagiging malinaw sa akin ang lahat. Hindi pala ako basta napili lang. Ako pala ang huling kasambahay na nakatakas noon. Kaya ako ang ginamit para magbukas muli ng daan. Ang espiritu sa aparador ay hindi lang isa. Sila ay nagkakaisa sa iisang katawan. At nang tumakas ako dati, iniwan ko silang nakakulong. Ngayon, ako naman ang ipinalit. Pagkalipas ng ilang buwan, sinubukan ni Mama ibenta ang bahay. Pero bawat bibili umaayaw. Sabi ng mga bumisita,
May kumakatok sa aparador sa kwarto, parang may umiiyak.
Hanggang sa ngayon, sarado pa rin yung lumang aparador sa bahay namin. Walang gustong lumapit.